Mahigala, kagahapong adlaw, ang pipila ka mga business groups o ingon man mga labor groups ang nipagawas og pamahayag diin nipadangat sila sa ilahang dissatisfaction sa kahinay sa lakang sa Marcos administration pagukod ani mga taong responsable sa flood control anomaly. Apil sa mao nga mga dagkong grupo nga nipagawas sa ilang pamahayag og suggestion, recommendation ngadto ni Presidente Marcos ug siyang pamunuan mao ang Trade Union Congress of the Philippines, TUCP. Mahigala, ato'y kauban ron ang legislative officer sa TUCP, si Sir Carlos Miguel Oñate. Sir Carlos, good morning.
Hi, good morning din po, Sir Junex, at sa lahat po ng ating mga tagapakinig at taga-subaybay.
Sir, ang TUCP kasali sa mga business groups at iba pa mga labor groups ay mayroong statement kahapon urging the president to fast track the move against those responsible in the flood control anomaly. Bakit ho sumali ang TUCP sa panawagang ganon, Sir Carlos?
Alam niyo po, no, yung ating mga business groups at ating mga labor unions, hindi po madalas na sila po ay nagkakaisa, no? Madalas kami magtalo dun sa mga usapin ng sweldo at endo. But this time, kami po talaga ay nagkaisa kasama po yung TUCP sapagkat nauunawaan po namin, no, both business and labor, napakatindi po kasi nung scale at magnitude ng corruption na nakikita po natin. Ang tansya po nga namin, ito na po yung pinakamalaking corruption scandal sa history natin bilang isang bansa. At ganoon din, meron din kaming grave concern dun naman sa pace, no, dun sa bilis ng investigasyon at prosecution. Kasi it has been 3 months already mula nung sinabi ng Pangulo yung "mahiya naman kayo" during sa kanyang SONA, pero wala pa tayong nakikita talagang nakasuhan, nakapag-issue ng hold departure order o merong mapapanagot. Kung kaya't itong statement na nilabas namin, address mismo sa ating mahal na Pangulo upang i-underscore yung urgency ng issue na ito.
Sir, sumagot ang Malacanang. Si Anders o si Palace Press Officer Claire Castro, sabi niya ang due process ay sinunod lang. And to quote her, sabi niya, sa mga naiinip, ang pamahalaan po ay nasa tamang pagkilos na nanaayon sa batas. Nagmamadali? Yes. Minamadali lahat pero hindi natin mamamadali ang lahat pero magbabiolate tayo ng batas at ng human rights.
Oo. Narinig namin yung tugon ni Palace Press Officer Claire Castro, pero para sa amin, no, both business and labor, marami po kasing pwedeng gawin na mga proactive actions para mas mapabilis natin yung pagresolba dito sa mga pagpapanagot dun sa mga involved dito sa corruption scandal. Kung kaya't naglista nga kami ng 5 panawagan para sa mahal na Pangulo na pwede niya pong gawin, na ito po yung aming mga humble recommendations because we are really concerned that our people's patience is actually running out, no, and it's very thin as of speaking. Kung kaya't isang ang sinasabi naming reforma doon, yung sa ICI, yung Independent Commission for Infrastructure, ang letter I doon ay independent dapat, hindi siya isolated ngayon na puro closed door investigation ang nagaganap. Gusto namin ito i-livestream yung public hearings at bigyan siya ng karampatang kapangyarihan kasama yung contempt powers para mas makakuha siya ng mga testimonyang magagamit sa case build-up.
So parang kulang talaga ang power, walang ngipin ang ICI, Sir Carlos?
Tama ho kayo doon dahil nga executive order ang lumikha doon sa ICI. Ang kinakailangan namin, i-certify as urgent ng Pangulo yung mga pending bills both sa House at sa Senate na magbibigay ng full na kapangyarihan sa ICI, pati yung sapat na resources at staffing dun sa ICI para talagang magawa niya yung kanyang fact-finding function.
Oh. Sir, parang mayroon kayong pagdududa sa ongoing investigation. Ang isa sa mga sinasabi niyo doon, instead of going after the most guilty, we are led on political detours, chasing the less guilty, depending on who sits where and who stands with whom. Bakit niyo nasabi ito, Sir Carlos?
Ang tingin namin dito is that, no, maraming mga instances na tayo'y nalilihis doon sa mga pag-aaway, sino ba talaga ang magiging state witness, nalilihis din tayo at the times, even the Blue Ribbon Committee investigation was canceled indefinitely dahil supposedly may movements both sa majority at minority. We believe na pagdating dito sa investigasyon sa corruption, dapat wala na ho itong kulay politika. At at the end of the day, ang gusto ho naming mapanagot, hindi lamang yung mga maliliit, no? Hindi lamang po yung mga sinasabi nilang small fish, pero pati yung big fry, no? Sino ba yung mga malalaking opisyales, tao sa likod nitong issue na ito, lalo na sino ba yung ugat, no? Sino ba yung mastermind sa corruption scandal na ito?
Kahit sino pa man, Sir Carlos?
Yun ang aming inassert dun sa statement, kaya kung makikita mo dyan, no, yan man, kahit sino pa yan, kahit sino pa sila kataas, yan man ay kalaban, kamag-anak, kaalyado, sino pa sila.
Anyway, so after those statements, sir, ano ho po ba ang gagawin ng mga labor groups at saka mga business groups? Mayroon ho bang iba pang mga hakbang? Mayroon mga reported na mass action? Sasali ba dito ang TUCP at ang iba pang mga grupo?
As of now, ang TUCP, no, sa kaalaman din ng iba, ay noong September 21, tayo po ay lumahok dun sa Trillion Peso March. Ngayong Nobyembre 30, tayo rin ay nagbabalak, nagpaplanong sasali. Ngunit sinasapinal pa yung mga detalye sapagkat nga yun nga yung hinihintay na malawakang pagkilos, kung kaya't yung aming panawagan sa Pangulo na sana ito isa man o ilan sa aming limang panawagan ay masakatuparan na niya bago pa mag-November 30 para may maipakita tayo sa taong bayan, at yun yung unang hakbang para ibalik yung kanilang tiwala sa gobyerno eh.
Sir, ano ho ang pananaw ng TUCP sa sincerity ni Presidente Marcos sa kanyang campaign against corruption? Maraming nagsasabing hindi mangyari ito kung walang pahintulot sa presidente. Ano ho ang stand ng TUCP dito?
Kami, no, both labor and business, no, fully supports yung anti-corruption drive na ang una naman talagang nagsimula at nag-expose ay yung ating Pangulo. Ngunit paulit-ulit ho namin sinasabi na mula sa isang political scandal na in-expose, ito ho ay naging economic emergency na, no? Yung ating mga investors, no, yung iba sa kanila parang nagdadalawang isip na kung papasok sa Pilipinas dahil sa malawakang korupsyon. Kung kaya kami naman, itong aming panawagan, itong mga dagdag naming statements at open letter sa Pangulo, lahat ho ito ay aming rekomendasyon para mas pagtibayin itong anti-corruption drive. Binanggit nga namin dun sa aming open letter, sana hindi ito, no, ito yung naging natuto natin dun sa mga iba't ibang episode sa ating kasaysayan. Sana hindi lamang ito soundbite o pakulo for selective justice. Sana ito talaga, no, ay tunay na hustisya na kailangan nating ibigay sa ating taong bayan. Napakalaki po, no? Pinakamalaki na ho siguro itong nanakaw, nawaldas mula sa kaban ng bayan. Hindi po pwedeng magkaroon tayo ng krimen na korupsyon, pero wala po tayong kriminal na mapapanagot. So yun po yung aming assertion, both labor and business. We urge the President to act on these five demands because we are very concerned that if wala pong mangyari dito, hindi na po natin alam kung anong pwede mangyari na further instability or yung disillusionment po ng ating mga kababayan.
And talking of campaign against corruption, isa sa mga hakbang ang pagpapakita ng ating mga government officials sa kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth or SALN. At sa nakita ko ngayong umaga, isa sa mga nag-release na ng kanilang SALN ay ang ating TUCP President at TUCP Representative, si House Deputy Speaker Raymond Democrito Mendoza. Sir, ano ho ang o bakit ho si Congressman Mendoza, si DS Mendoza, ang isa sa mga unang nag-release ng SALN?
Alam niyo po yung TUCP, no, simula nung pumutok itong issue ng corruption, has always been for full transparency and accountability. Nanawagan din tayo ng national lifestyle check ng lahat ng mga opisyalis ng pamahalaan. Kung kaya this is our part of walking the talk. Yung ating pong TUCP Party List Representative, Raymond Democrito Mendoza, ay naglabas na po ng kanyang SALN. Siya po yung kauna-unahang Deputy Speaker sa House of Representatives na naglabas ng kanyang SALN, kasama po yung panawagan, no, sa iba't iba ring members ng House of Representatives at ng Senado na i-disclose po yung inyong mga SALN, no? Wala naman pong pumipigil sa bawat representante na ilabas yung kanilang SALN. At ito po yung aming humble contribution dun nga sa sinasabi namin pagbabalik ng tiwala sa taong bayan. No? Mahirap mag-rebuild ng trust kung walang transparency and honesty to begin with. So ito pong paglabas namin ng SALN, no, sana ito yung makapag-inspire din ng all others to follow suit, to release their SALNs to the people.
At sana mag-follow yung ibang mga congressmen at bisan kahit na doon sa Malacanang, kasi parang may reservation yata ang Malacanang na i-release ang kanilang SALN, Sir Carlos.
Opo, ang aming pa ring panawagan dahil iba-iba naman talagang mga custodian ng bawat SALN. Merong may hawak ang ombudsman, merong hawak ang Secretary General ng Senate at ng House. Kami pa rin po ay kaisa ng buong sambayanan na nananawagan na mas padaliin yung proseso ng pagkuha ng SALN. Kung kaya't isa nga rin sa aming panawagan dun sa ating mga politiko, no, mga nakaupo ngayon, na ilabas na po yung SALN din para makita ho ng taong bayan. Ang taong bayan po ang nagluklok po sa kanila sa kapangyarihan. Kung kaya't we owe it to them, no? We owe it to the people yung transparency na yon. Further, we also recommended na sana magkaroon ng parang SALN section sa bawat government websites, no, para dun mas mabilis matignan ng ating mga taong bayan, no. Ang lahat naman ng ito, ang pinag-uugatan nito sa saligang batas. Sinabi ng saligang batas natin, public office is a public trust. Kaya ni-require niya na mag-submit ng SALN yung ating mga officials in government, no? At mas magiging meaningful yon kung yung SALN na yon ay mapapublicly disclosed. Yan na po yung ginawa ng ating representante sa TUCP.
Yung reservation nila, sir, na baka gamitin raw against sa kanila yung SALN, hindi ba natakot si DS Mendoza dito, Sir Carlos?
I think yung benefits of restoring public trust, and then if lahat naman ng entries na nakalagay doon ay honest to goodness, no, yun ay product ng honest hard work, then I think yung benefits na yon outweigh yung sinasabi nilang fears nila that it can be weaponized. After all, no, kung wala naman tayo din tinatago at yan po ay ating responsibilidad bilang mga public officials, no, dapat wala tayong ikatakot na ilathala yan sa publiko, especially at this time, no? We cannot underscore how important it is at this time, no, when according sa Pulse Asia survey, 97% of our people believe that corruption in government is widespread. Bagsak din yung trust sa lahat ng ating mga institusyon. Ito po'y isang hakbang lamang, no? Isang starting step, humble step para po bawiin natin yung nawalang tiwala ng ating taong bayan.
Finally, sir, sa SALN ni House Deputy Speaker Raymond Mendoza, ang net worth niya ay 35.96 million. Lumaki ba ito? Lumiit, sir?
Sa pagkakaalam ko, dun po sa opisina ni Deputy Speaker Mendoza, hindi naman ho yata masyadong malaking ginalaw, parang same-same lang din itong mga previous years, no? Although yung mga previous years nga kasi dahil may mga issue pa doon sa procedures daw sa pag-disclose ng SALN, kaya hindi yun mga nailabas din, at ngayon lang, no, ngayong 2025 lang talaga nagkaroon ng open disclosure. But we trust, no, under the leadership ni Speaker Bojie Dy, who also released his SALN, ay na-reconstitute na yung tinatawag na SALN Review Committee. So kasalukuyan nang nire-review yung mga procedures and guidelines for the public disclosure ng SALN. So inaasahan natin, no, sa mga susunod na panahon maglalabas na rin yung ating mga ibang opisyales ng SALN.
Okay. Sir, maraming salamat, Sir Carlos.
Maraming salamat din po at mabuhay po kayo.
Magandang umaga. Mahigala si Sir Carlos Miguel Oñate, ang Legislative Officer sa Trade Union Congress of the Philippines, TUCP.